Paano nga ba lagyan ng background yung mismo nating kachat na tayo lamang ang gumagawa ng background? So ibig sabihin, ito po ay customized background. Tayo po ang magpapasya kung anong ilagay natin sa background ng ating kachat. So paano nga ba ito gawin? So shout out po sa lahat, mga kaibigan. Salamat sa pag-share at pag-like ng ating mga video. Laki na pong tulong sa ating mga kaibigan na hindi pa nila alam ang mga ganitong tutorial. So isang share mo lang, kaibigan, masaya na po tayo. So ganito ang gawin, kaibigan, puntahan mo lang ang iyong Messenger. So itap ang kachat. So halimbawa ito, gusto natin lagyan ng background ng sarili nating gawa. So customize po ito. So ilong press mo lang itong space. Long press mo lang. Then piliin mo itong create with AI ito. Tap mo yan. Then dito, describe the theme. So i-describe natin kung anong gusto nating theme o kaya background. Sa akin, gawan ko ng ganito. Depende na po sa inyo. Yan. Depende na po sa inyo kung anong background ang gusto nyo. Okay? Yan. Then itap ko lang itong sign na arrow na pataas ito. Yan, nag-generate na yan, kaibigan. Antayin lang natin. So ito na nga, kaibigan, ang background. So kung maganda ang pagka-describe ng iyong background, kaibigan, maganda din ang background ng iyong kachat. Tap natin itong next. Then create. So ganito na ang background, ang kalalabasan ng background doon sa ating kachat. Huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.